Guys, ito dahon ng ano to guys, oh, dahon ng guyabano. Oh, dahon ng guyabano at saka uh, dahon ng bayabas. Sana yung dahon ng bayabas, ayan. Dinalhan ako ng friend ko. Oh, buti na lang hindi pa siya nalanta. Pasalubong sa akin guys. Ayan guys. Oh, guyabano. Ilalaga ko to guys. Gawin kong ano. Gawin kong tea. Ayan guys. Oh, guyabano. Guyabano siya guys. Hmm, malapit na siyang malanta guys. Pero okay lang. Kasi lalaga naman yan. Halo-halo guys, guyabano at saka dahon ng bayabas. O, diba guys? Ayan o. Ayan, bayabas. Ilang piraso lang ng bayabas. Laga mo lang to guys. Eh, gawin ko siyahi. Hmm. Galing pa ng Pinas to guys. Guys, thank you kayo friend. Ayan guys. Oh. Hmm. Gagawin ko siyang tea. Okay guys, thank you. Thank you for watching. Thank you friend. Dinalhan mo ako ng dahon ng guyabano friend. Thank you. Bye-bye and babush. Kuya, dahon ng guyabano at dahon ng bayabas. Okay guys. Ilalaga ko na siya guys. Thank you.